Hello mga mare! Welcome to my vlog! Nakikita nyo ba yan? Yung car phone holder na yan? Tuwang-tuwa talaga ako dyan mga mare kasi alam nyo napakatibay ng suction niya. Sobrang dikit. Saktong-sakto talaga dito sa lugar namin kasi ang daan dito, ang daming lubak-lubak. Ang kagandahan pa dito sa car phone holder na to, naro-rotate siya. So, pwede mo siyang i-landscape at pwede mo din siyang i-portrait na ganyan. Pag ilalagay mo nga pala yung mobile mo dyan or yung cellphone mo, pipindutin mo lang yung sa likod, then mag-open na yan. Tapos, i-close mo na lang para ma-hold na mabuti yung cellphone mo. O, di ba ang cute niya? Para siyang robot. O, parang may kamay tas may paa. Tas yan, may patungan pa yan ng cellphone dyan para at least kapag naka-portrait, naho-hold yung mabuti yung cellphone. Tapos, pwede mo siyang ilipat-lipat ng ganito sa may driver seat o kaya dun sa passenger seat. Tapos, halimbawa, gusto mo mag-video ng paikot-ikot yung cellphone mo, pwedeng-pwede kasi naro-rotate siya 360 degrees. Napaka-useful nito kasi pwede mo siyang gamitin sa pag-Google Map mo o kaya naman sa pagbablog mo during travel. Nagamit na nga rin pala namin to papuntang Quezon at ayan, hindi man lang siya natinag, napakatibay talaga.
For the go talaga to mga mare, kaya i-check out nyo na yan.